At eto naman, of course, si Charlhone. Ikaw ang nag-save sa'yo si Margo.
Margo po.
Inexpect mo ba na isasave ka niya? Inexpect niyo ba na isasave siya ni
Mga
Ay po, parang given po yan.
Margo? Ah, okay, given na daw.
Si Charlhone talaga yun.
Okay, given.
Alam na alam na po namin yan.
But how did you feel sa kanyang mga rason na binigay, sa kanyang madamdaming pagsabit ng medalya sa iyo?
ayun po, sobrang natouch po talaga ako nung sa mga sinabi niya na yun po kasi pinagkatiwalaan ko siya, buong buo ko po binigay yung tiwala ko sa kanya at in return, ganun din po yung ginawa niya sa akin. Kasi kapag, yun nga po, kapag down na down po talaga siya, sinasabihan ko po siya ng mga positive words para lagi lang po siyang maging masaya. Kapag umiiyak siya, pinapasaya ko po siya. So in return po, talagang naging totoo po talaga siya sa akin na talagang naramdaman ko po talaga at that time, at that point po talaga. Kaya sobrang saya ko po nung binigay niya po sa akin.
Yes, and I just want to assure you guys, kasi ang sarap, gets ko yung sinabi mo, Krizia, kung lumabas ka tapos wala ka man lang ni isang point, parang ganun ba ako kawalang sense sa bahay na to? Pero ang hirap eh, apat kayo, tas isa lang kailangan piliin nila.
Isa lang.
So,